Magkano po yung balon mo? May buena mano pa ka?
Wala pa, isa pa lang.
Ilan ba ito lahat? 20 piraso? Ba't ikaw nagtinda?
Pangbaon lang sa pag-aaral.
Anong grade ka na po?
Grade 10.
Sige, bibili po ako. Isang balon. Pwedeng pumili?
Sige, pili lang.
Salamat. Ito po bayad.
Wala pa akong pangpalit.
Magkano pa yung pera mo?
Pwede pa lang.
Yan lang. Sige, sa'yo na lang yung 500.
Salamat po.
Walang ano man po.
Pasensya na po, tatlo lang benta ko kaya wala pa akong pera.
Okay lang po.
Sige, salamat.
Sandali ha. Diyan ka muna, babalik ako.
Sige po.
Ah, siya pala yun?
Opo.
Sige. Upo tayo, Pogi. Isa lang binili niya. Wala ka pang barya daw.
Wala pa po, tatlo pa lang po na benta.
Ba't ka nagtinda, Pogi?
Pangbaon lang po sa pag-aaral.
Pambaon.
Opo.
Pag-aral mo.
Opo.
Ilan taon ka na?
15 po.
Ah, ang galing mo ah. Nagtinda ka. Manha, anong gagawin?
Bibili natin lahat para makauwi na siya.
Bibili natin lahat para uwi na siya. Okay. Magkano to lahat, Pogi?
Hindi ko pa po alam.
Ay, hindi mo alam. Hindi mo nag-total? Magkano isa?
65.
65. Ilan siya?
19 na lang po.
19? 1,235?
Opo.
Sige man ha. Bigay mo na lang.
Ito po para sa'yo.
Ay.